Ilan ba usab si Maria Santisima ni at atong mga parsiyo, og iskriba nga walay laing ipangandoy kung dili ang pagtagbaw lamang sa ilang kasina diha sa pagpatay sa iyang hinugmaong anak? Anak? Anak, anak. Hinugmaong anak? Anak, Mr. Mark. Anak. Gani? Eh? <laughs> sa iyang hinugmaong anak? O, oh, anak. Maraming Anak. Inahan ba usab si Maria Sinti si ni atong mga sundalo nga nagkuha sa iyang himo nga sapot alang sa iyang anak? <laughs> sa iyang anak? Sa iyang anak? Hindi lang, <laughs> hindi ba? Sa iyang anak? Ano lang, medyo may ano ba? Mga sapot alang sa iyang anak. Ikaw, ikaw, ba, basa, Jay? Eh, tuloy, ira guna. Gara, gara. Baka na tayo kuwan ba? Si Jong Jong, kung ano ba? Sige, katiks-tiks. Sige, katiks-tiks. <laughs> <laughs> apan unsa ba gihatag ba ni Hesus si Maria Santisima oh. nga inahan usab ni atong mga tawo nga nagdagmal o nagpatay kaniya inahan ba usab si Maria Santisima ni atong mga pariseyo o iskriba nga walay laing gipangandoy kun dili ang pagtagbaw lamang sa ilang kasina diha sa pagpatay sa iyang hinigugmang anak Oh, kaya nga may ano ka ano? kara? Ano? na. Eh, ano? Ano? Ate, again, good. Di ba si ko? Hindi kayo sumpay-sumpay. Marado ka. Kuhan ka malang kara. This is reporting na to. Inahan ba usap si Maria Santissima no. ni atong mga sundalo nga nagkuha sa iyang ilo no. masapot alang sa iyang anak. Sa iyang anak? Sa iyang anak mm, ba niya? Sa iyang anak? Anak lang. Anak ba? anak? Sa iyang anak? Dili anak. Sa iyang anak? Anak? Rabigla ba? Nga sapot alang sa iyang Anak? Sa ano? anak? Pinagahi ba? Inahan ba usab siya ni atung mga tao nga kristyanos lamang kung anaa sa maayong panahon? Ugunya, unya, dili na Kristiyano kung anaas sa panahon sa pag-antos. Sa pag-antos. Panahon sa pag-antos. <coughs> Panggukod o kapitan. Panggukod o kapitan. Kapitan, kapitan, kapitan. Kapitan, kapitan. Kapitan, kapitan. Kapitan, kapitan. Kapitan, kapitan. Kapitan, kapitan. Kapitan, Kapitan,